Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata tatlong daan at siyamnapu't isa hanggang tatlong daan at siyamnapu't lima. Kabanata tatlong daan at siyamnapu't isa. Dahil mahinang inamin ni Elaine ang kanyang pagkakamali, at tiniyak sa kanya na hindi niya gagawing muli sa hinaharap. Si Claire ay napakalambot na hindi niya ito itinuloy. In private, Claire said to Charlie, "Charlie, ganito ang nanay ko, huwag mo rin siyang sisihin. Hangga't alam niya ang kanyang mga pagkakamali at kaya niyang itama ang sarili, magagawa niya ito ng pinakamahusay." Ano kayang sasabihin ni Charlie, kung tutuusin? Siya ang kanyang biyenan at tunay na ina ni Claire, kaya siya ay tanging ngiti lang ang masasabi. Kilala ko si Claire. Maaari mong isipin ang tungkol sa ganitong uri ng bagay sa iyong sarili. Hindi mo kailangang isipin ang tungkol sa akin. Ako ang iyong asawa, siya ang aking biyenan, at tiyak na hindi ko siya masisisi. Tumango si Claire, marahang niyakap si Charlie, at bumuntong hininga. Ang nangyari ngayon, salamat talaga sa'yo, kung hindi dahil sa'yo, hindi kami makakaalis doon ni nanay. Ngumiti si Charlie at sinabing, "Bueno, hindi mo kailangang magpasalamat." Oo, tumango si Claire at sinabing, "Maghintay ka lang at tingnan mo kapag umalis ka, ano ang gagawin mo?" Kahit na gusto ni Charlie na lumipat kasama si Claire, kailangan pa rin niyang igalang si Claire para sa mga ganitong usapin. Kaya ngumiti siya at sinabing, "I don't care about moving out. Hindi mahalaga kung ikaw ay umalis o hindi." Gaya ng sinabi niya, naalala siya at sinabing, "Nga pala, malapit na matapos ang Thompson Villa. Kapag tapos na, sabay-sabay tayong lumipat bilang isang pamilya." Medyo na-overwhelm si Claire at sinabing, "Kung tutuusin, kay Solomon White ang villa. Kung babalik siya balang araw at gustong kunin ang villa, baka magkagulo, lumipat tayo bilang isang pamilya. Hindi ba ito mabuti?" Walang masama, ngumiti si Charlie. Matagal nang inilipat sa akin ni Solomon White ang villa. Ngayon ako ang may-ari ng villa. Hindi na siya makakabalik. Besides, gusto kong mamuhay ng mas tahimik sa hinaharap. Kung lilipat tayo sa isang villa, kung saan malaki ang bahay at may ilang palapag, Maaari tayong manirahan sa ikatlong palapag at hayaan ang ating mga magulang na tumira sa pangalawang palapag. Sa ganitong paraan, maaari tayong magkita ng kaunti hangga't maaari at maaari tayong maging mas malaya. Anong sa tingin mo? Pinag-isipan itong mabuti ni Claire. Talagang naantig siya sa mga salita ni Charlie. Ayaw niyang takasan ang mga problema ng pamilyang ito, ngunit minsan nararamdaman niya na siya ay anak nila kung tutuusin. Paano siya makakalayo agad sa bahay kung siya ay nagiging matigas ang mga pakpak? Gayunpaman, ang ganitong uri ng bagay ay mahirap hawakan. Gayunpaman, kung talagang lilipat ka sa villa, mas madaling mag-alala. Wala sa unang palapag ang kwarto ng lahat, kaya mababawasan nila ang interference sa pagitan nila. Kaya tumango siya at sinabi kay Charlie, sa kasong ito, kapag natapos na ang dekorasyon, lilipat na tayo. Riverside Villa, isang villa ang nasusunog. Pagdating ng fire brigade sa pinangyarihan ay matagal nang naapula ang apoy, ngunit lahat ng nasa villa ay naging abo. Gayunpaman, sinusubaybayan din ng kagawaran ng bumbero ang mga labi ng lugar ng sunog. Wala silang natagpuan na katawan o buto ng tao, na nagpatunay na hindi nagdulot ng casualty ang sunog. Ang isang sunog na walang casualty ay natural na hindi gaanong kapansin-pansin. Kaya walang nagmamalasakit sa biglang sunog. Ang dahilan kung bakit hindi nila mahanap ang anumang bangkay, ay dahil si Junjun Gao at si Junwei Gao ay matagal nang tinadtad ng abo sa ilalim ng kulog ni Charlie, at pinagsama sa mga abo mula sa iba pang mga bagay sa silid. Ito ay mas manipis at mas maliit kaysa harina. Kaya walang sangkap na D N A ang makikita. Ang ama at anak ng pamilya Gao ay ganap na nawala sa mundo. Ang buong pamilya Gao ay nababalisa at nasa tenterhooks, bagamat hindi nila alam kung saan pumunta ang dalawang master, o ang kakilakilabot nilang planong gumanti kay Charlie. Ang villa na nasunog ay pag-aari ng kanilang tahanan. Ngayon na ang villa ay naging abo at ang mga tao ay nawala, natural na medyo masama ang pakiramdam nila. Kasunod nito, nag-alok ang pamilya Gao ng reward na limang milyon para makahanap ng isang tao, at nagpadala ng mga larawan ng dalawa sa buong lungsod. Gayunpaman, walang makakahanap ng dalawang tao na nawala sa hangin, at walang clue tungkol sa kanila sa mundong ito. Kabanata tatlong daan at siyamnapu't dalawa. Kasabay nito, si Fredman, na sinira ni Charlie, ay naghihintay para kay Junjun Gao na tumawag sa bahay ni Wilson.
Simula kagabi sa gate ng clinic ni Changki, nakita niya itong mag-ama na gustong gumamit ng gasolina para sunugin ang clinic. Napagtanto niyang may katangahan pala siyang gagamitin. Ang una niyang naisip ay lokohin silang dalawa, pangunahan silang tratuhin si Changki, at pagkatapos ay gamitin ang peking gamot na inihanda niya, para ipagpalit sa tunay na gamot ni Changki. Kapag nakuha na niya ang tunay na gamot ni Changki, natural na maibabalik sa dati ang mga ugat niya sa dating kaluwalhatian. Gayunpaman, pagkatapos niyang sabihin na tumawag siya ngayon, ang lalaki ay hindi kailanman tumawag sa kanya. Medyo kinakabahan siya. Hindi niya alam ang pangalan ni Junjun Gao, kaya maaari lamang niya itong tawagan ayon sa numero na iniwan niya. Ngunit kung paano tumawag ito ay wala sa lugar ng serbisyo. Habang hindi makatawag, mas naging irritable si Fredman. Matandang Ginang Wilson, Noah Wilson, asawang si Horia, anak na si Wendy, at anak na si Harold. Lahat ay nakatayo at pinagmasdan ng mabuti si Fredman na nakaupo sa upuan. Damn, itong asong ito, hayaan mo akong magdove, talagang hindi siya mapagkakatiwalaan. Matapos mag-dial muli sa telepono ni Junjun Gao, hindi pa rin siya makalusot. Ang mukha ni Fredman ay madilim. Malapit na siyang mag-collapse ngayon. Kung walang kakayahan ng isang tao, siya ay isang buhay na walang silbi. Kaya ngayon ay hindi na siya makapaghintay na makuha ang mahiwagang gamot ni Changki. Gayunpaman, alam niya ang mga detalye ni Changki, kaya hindi siya naglakas loob na direkta siyang pukawin. Nang makita siyang lalong naiirita, dali-dali siyang humakbang pasulong at nagtanong, "Mahal, ano ang nangyayari sa'yo? Sinong tinatawagan mo? Bakit sobrang irritable ka?" Sabi ni Fredman na may itim na mukha, isang bastard na hindi ko alam ang kanyang pangalan. Shit. Nagkatinginan ang lahat. Nagtataka kung bakit paulit-ulit na tumatawag si Fredman sa isang taong hindi alam ang pangalan. Sa oras na ito, biglang nakatanggap ng WeChat si Harold at binuksan ito. Ito ay isang malaking grupo ng tao sa Ores Hill. Sinabi ng lahat ng may-ari ng grupo. Si Junwei Gao at ang kanyang amang si Junjun Gao ay nawawala. Nag-aalok ang pamilya Gao ng reward na limang milyon. Mga pahiwatig, kung sino man ang nakakaalam sa kinaroroonan nila, maaari kang makakuha ng pera at anyayahan ang lahat na uminom. Kaagad pagkatapos, ipinadala ang mga larawan ng dalawa. Nagulat si Harold, paanong biglang nawala sina Junwei Gao at Junjun Gao? Nagtatakang tanong ni Wendy, "Kuya, hindi ba hinayaan ni Charlie na itapon si Junwei Gao mula sa ikatlong palapag ng ospital? Dalawang araw na ang nakalipas at siya ay isang baldado na ngayon." Oo, sabi ni Harold, nawala sila ngayon.
Nang marinig ito ni Fredman ay nagmamadaling siyang nagtanong, sino si Jun Wei Gao na kasasabi mo lang? May litrato ka ba sa kanya? Oo, nagmamadaling inabot ni Harold sa kanya ang telepono at sinabing, tingnan mo, silang dalawa ay nawawala ngayon. Nang makita ni Fredman ang larawan ng mag-ama, bigla siyang napabulalas. Fuck! Oh shit, anong nangyari? Napagkasunduan na magkasama kaming pupunta sa Changki Clinic ngayon, ngunit ang mga retarded na mag-ama ay biglang nawala. Pwede kaya, baka si Charlie ang may gawa nito. Kabanata tatlong daan at siyamnapu't tatlo. Iniisip na maaaring ang pagkawala ng ama at anak ay may kinalaman kay Charlie. Hindi napigilan ni Fredman ang kaba. Kung talagang hahayaan ni Charlie na sumingaw ang mag-ama, wala ba siyang magagawa sa kanya? Bukod dito, sa ganitong paraan, kailangan niyang kalimutan ng mahiwagang gamot ni Changki. Pagkatapos ng lahat, walang kapalit ang patay na multo at ang backpotman na magagamit ngayon, at hindi dapat makipagsapalaran upang pukawin si Changki. Sa oras na ito, ang matandang Missus Wilson ay tumingin kay Fredman na may nakakabigay puri na mukha. Parang nagpakumbaba na isang aso, at walang sabi-sabi, Mister Wilson, pwede pa tayong makaisip ng paraan para mabisita ang malaking ospital sa East Cliff. Baka may makagamot sa sakit mo. Ngayon si Fredman ang nagel iligtas buhay na dayami para sa buong pamilyang Wilson, at ang matandang ginang Wilson ay mas balisa pa kaysa kanya. Kung hindi mabawi ni Fredman ang kakayahan ng lalaki, ang natitirang pitungpung milyong puhunan ay tiyak na nasa panaginip. Oo, Mister Wilson, sa tingin ko si Changki ay isang tao ng katanyagan at reputasyon. Maaari siyang makihalubilo kay Charlie at may kakayahan siyang mang-bullshit. Dinilaan din ni Noah Wilson ang kanyang mukha at kinuha ang usapan, na mas nakakabigay puri kaysa sa matandang ginang Wilson. Bumagsak ang kanilang mga boses sa lupa, mas pangit ang ekspresyon ni Fredman, at kinagat ang kanyang mga ngipin at sinabing, tumahimik kayo, ang veteranong kasanayan ni Changki. Alam ko, ayaw niya akong gamutin. Walang silbi ang pagpunta sa East Cliff. Sabik din si Wendy, Mister Wilson, hindi ba si Oris Hill ang tanging henyong doktor? Ang pangalanan ay Changki, bakit hindi natin siya hanapin? Wala siyang nararamdaman para kay Fredman. Ngunit nagbayad lang siya ng napakataas na halaga, kaya ayaw niyang mawala ang maraming benepisyo. May naalala si Noah Wilson at nagmadaling nagtanong. Fredman, hindi ba sinabi noong gabing yon, may kaibigan kang nagbukas ng pabrika ng gamot? Gusto mo bang puntahan para magtanong? Biglang natuwa ang ekspresyon ni Fredman. Iniisip ang mahiwagang gamot ni Changki, pero nakalimutan na niya ang kaibigang may pabrika ng gamot. May isang pamilyang Wei sa Ores Hill.
Na mismong isang malaking kumpanya sa Ores Hills sa industriya ng pharmaceutical. Ang lalaki, na ang pangalan ay Robert Way, ay nakarank din na nangunguna sa bansa. Nagkataon lang na nagkaroon ng magandang relasyon si Fredman sa pinakamatandang master ng pamilya Way. Madalas magkalokohan ang dalawa. Ngayon ay tinatayang siya na ang huling dayami sa Ores Hill. At ang pinakamatandang young master ng Way family, tulad ng kanyang sarili, ay isa ring demonyo. Kung humingi sa kanya ng tulong, magsimula sa aspetong ito. Tumingala siya kay Wendy, puno ng dissatisfaction at disgust ang mga mata nito. Pagkatapos gumastos ng labinlimang milyon pataas at pababa, nakipaglaro siya sa babaeng ito sa loob ng dalawa o tatlong araw, at pagkatapos ay naging isang bading. Ito na talaga ang pinakamahal na babae na meron siya. Ngayon, ang kanyang mga ugat ay naging isang dekorasyon, at hindi siya maaaring magpatuloy sa pakikipag-ugnayan kay Wendy. Walang kwenta na panatilihin ang babaeng ito. Mas mabuting kunin siya at pumunta sa young master ng pamilya Wei upang laruin ang natitirang init. Sa pag-iisip nito, tumingin si Fredman kay Wendy. Biglang ngumiti, at sinabing, "Wendy, magbihis ka bukas, sumama ka sa akin para makita ang isang kaibigan." Bihira para kay Wendy na makita si Fredman na nakangiti at nakikipag-usap sa kanya nitong mga araw. Masaya siya at nagmamadaling tumango. Hindi alam kung ano ang iniisip ni Fredman. Kinabukasan, kumakalat pa rin ang balita tungkol sa pagkawala ng matanda sa pamilya Gao at ng kanyang anak sa buong lungsod. Gayunpaman, hindi ito sineryoso nina Claire at Elaine, dahil sinabi na ni Charlie na ang dalawang tao ay tumakas sa takot sa krimen. Dahil isang krimen ang tumakas, natural na sumigaw ang mundo. Nakipag-ugnayan si Fredman sa pinakamatandang young master ng pamilya Wei ng maaga, at sa gabi, dinala si Wendy sa kahon ng Ores Hill Family Club, sabik na naghihintay sa pagdating ng kabilang partido. Kabanata tatlong daan at siyamnapu't apat. Napakaganda ng suot ni Wendy ngayon. Nakasuot siya ng black hip skirt worth isandaang libo. Hindi lang niya ipinakita ang kurba ng kanyang katawan. Kusa rin niyang ipinakita ang linya ng karera sa kanyang dibdib, at nagpinta rin siya ng makapal na pampaganda sa kanyang mukha. Kahit na siya ay mas masahol pa kaysa kay Claire, Warnia at iba pang mga kababaihan. Pagkatapos ng pagiging maayos ang pananamit, kaakibat ang mga damit na masisiwalat, nagagawa pa rin niyang magparamdam sa karamihan ng mga lalaki.
Medyo natuwa pa siya nang mabalitaan niyang pupunta siya para makita ang young master ng pamilya Wei. Kahit na ang pamilya Wei ay hindi isang nangungunang pamilya sa Ores Hill, mas malakas pa rin ito kaysa pamilya Wilson. Ngayong nalulungkot ang pamilya Wilson, umaasa rin si Wendy na mas makilala pa niya ang mga mayayamang tao. Kung makakahanap siya ng magandang pagkakataon, maaari siyang magdala ng ilang magpapabuti sa pamilya. Matapos maghintay ng ilang sandali sa kahon ang dalawa, biglang tinulak ang pinto ng kahon. Pumasok ang isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na nakasuot ng Armani suit. Sinukli ng lalaki ang kanyang ulo at tumingin na may kahabag-habag. May dala rin siyang relong Patek Geraldine sa kanyang palsa. Sa likod niya, kasunod ang isang lalaking may dalang bag. Mas bata ng isa o dalawang taon, mukhang assistant. Tumayo si Fredman, ngumiti at sinabing, "Oo, Kuya Wei, maupo ka." Ngumiti ang nasa katanghaliang gulang na lalaki at sinabi kay Fredman, "Fredman, napaka-busy mong tao, matagal ka na dito sa Ores Hill, bakit bigla kang nagkaroon ng oras para kausapin ako? Talagang nambobola ako nito, kapatid ko." Gaya ng sinabi niya, nakita niya si Wendy sa tabi ni Fredman, at biglang nagningning ang mga mata niya. Kaya ngumiti siya at sinabi kay Fredman. Sabi niya, "Mister Wilson, sino itong kagandahan? Ayaw mong ipakilala ang kapatid mo." Hinila ni Fredman si Wendy at nakangiting sinabi, "Halika, Kuya Wei, hayaan mo ako ipakilala sa iyo. Ito ang pamangkin ko, si Wendy. Pamangkin pala ito ni President Wilson. Hindi nakakagulat na napakaganda niya." Nang marinig ito ni Wei, ngumiti siya at tumango. Sumili ang mata ko na tingin sa kanyang mga mata, at siya ay lumapit kay Wendy at sinabing, "Miss Wilson, maswerte akong nakilala kita." Sinabi ni Fredman kay Wendy, "Wendy, ito si Robert Way, ang General Manager ng Wehia Pharmaceutical. Ang Wehia Pharmaceutical ay isang kilalang kumpanya ng parmasyutiko sa Ores Hill. At ito ay napakalakas." Nagmamadali ring nakipagkamay si Wendy sa kabilang partido, at sinabing, "Hello Mister Way." Matako na hinawakan ni Robert Way ang mga kamay ni Wendy ng dalawang beses. Pagkatapos ay hinubad ang kanyang Amerikana at itinapon ito sa lalaking nakasuot ng assistant sa likod niya. Ang assistant ay nakaligtaan ng isa, at ang kanyang jacket ay nahulog sa lupa. Ang mga mata ni Robert Way ay kumislap na may hitsura ng pagkasuklam, at pinandilate niya ito at nagmura, "Basura! Ang maliit na bagay na ito ay hindi magagawa. Paumanhin, kapatid, kasalanan ko ang lahat, huwag kang magalit." Ang mukha ng lalaki ay namutla. Siya ay mabilis na kinuha ang kanyang jacket at pinunasan ang alikabok.
Hindi niya ito sinabi, ngunit mas nagalit si Robert Way nang sabihin niya ito. Naglakad siya sa harapan at sinampal siya at malamig na sinabi, Liang Wei, ilang beses ko nang sinabi na ikaw ay ipinanganak at lumaki sa pamamagitan ng isang monter. Bastard, walang karapatang tawagin akong kapatid. Lumabas ka at hintayin mo ako doon. Sinampal si Liang Wei, ngunit hindi siya naglakas loob na tumanggi, na para bang nasanay na siya. Mapagpakumbaba na tumango at sinabing, kilala ko si Kuya. Pagkatapos magsalita ay nagmamadali siyang lumabas ng kahon. Nakakadismaya, damn it. Nagsalita si Robert Way ng isang bagay na palihim. Si Fredman sa gilid ay nagsabi na nagtataka, Brother Way, ito ba ang basura mong kapatid? Malamig na sinabi ni Mister Way, isang wild species lang ito, hindi ang kapatid ko. Pagkatapos magsalita, matako siyang tumingin kay Wendy, ngumiti at nagtanong, Miss Wendy, napakaganda mo, may boyfriend ka na ba? Kabanata tatlong daan at siyamnapu't lima. Nang marinig ito ni Wendy, hindi niya sinagot ang tanong ni Robert Way, ngunit tumingin kay Fredman. She dare not say na wala siyang boyfriend. Because she is Fredman's lover after all. Ngunit hindi siya nangahas na sabihin na siya ang kalaguyo ni Fredman sa mga tagalabas. Pagkatapos ng lahat, si Fredman ay may isang pamilya at isang silid, at hindi niya ito makikita, kung sakaling siya ay gumawa ng sarili niyang paraan, at sinabing manliligaw niya ito at nagdulot sa kanya ng kaguluhan. Mangyayari yon ang paghahanap ng isang bagay para sa kanyang sarili. Gayunpaman, ang hindi niya inaasahan ay napakamapagbigay ni Fredman sa oras na ito. Siya ay ngumiti at direktang sinabi kay Mister Way, Kuya Way, sabihin natin sa'yo, si Wendy talaga ang aking lover, ngunit kailangan mong itikom ang iyong bibig at huwag sabihin sa iba. Biglang nakaramdam ng kaunting panghihinayang si Robert Way. Akala niya ay pamangkin ito ni Fredman, ngunit hindi inaasahan na ang pamangkin ay isang pabalat lamang. Ngunit sa katunayan siya ay isang lover. Bagamat nahulog siya kay Wendy, hindi siya nangahas na magnakaw ng babae kay Fredman, kaya ang naiisip lang niya sa puso niya. Natural na nakita ni Fredman ang kanyang pagganap sa kanyang mga mata, tahimik na ngumiti, at nagsimulang magsalita kasama si Robert Way. Sinadya niyang tinanong si Robert Way, "By the way, Kuya Way, kumusta ang kalusugan ng papa mo?" Bumuntong hininga si Robert Way at sinabing, "Hindi ito maganda, masyadong maraming romantiko ang old master, mga utang noong bata pa siya, ngayon siya ay pinarusahan, at ang kanyang katawan ay mas masahol araw-araw."
Mausisa na tanong ni Fredman, si Mister Wei ay may maraming mga romantikong utang. Siyempre marami. Walang magawang sinabi ni Robert Wei, hindi mo alam na aking matandang master, tulad ko, ay isang humanoid pile driver. Gwapo siya noong bata pa siya, at susuyuin niya ang mga babae at bibili ng mga gamot sa lahat ng dako sa pamamagitan ng pagnenegosyo. Ang pagkakataong makatulog ay halos saan ka man pumunta sa larangang ito. Sa pagkakaalam ko, doon ay hindi bababa sa dalawampung lumang magkasintahan. Ito lang ang alam ko, higit pa ang maaaring nangyari, humihinga sa isang lugar. Kaya gumagalaw, bulalas ni Fredman, napaka-romantic ng tatay mo noong bata pa siya. Tumango si Robert Way, at nanlulumong sinabi, paano pa ako makakahanap ng kapatid sa ama na isang basura? Sa totoo lang, may ilang mga ligaw na halaman sa labas ng aking ama. At yung iba ay puro babae. Ang species na ito ay isang tao. Matapos malaman ito ng aking lolo, iginiit na ang mga species ng pamilya Wei ay hindi maaaring iwan sa labas. At pinilit ang aking ama na ibalik siya mula sa Changbai Mountain. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Robert Way, hindi lang ayaw kong makita ang ligaw na species na ito, ngunit ang aking ama ay hindi nais na makita siya, pero walang paraan. Ito ay isang gulo sa bahay. Matagal nang nabalitaan ni Fredman na may dalawang anak ang pamilya Wei. Ang panganay ay si Robert Wei, at ang nakababatang anak na si Liang Wei ay isang anak sa labas. Siya ay isang romantikong utang na iniwan ng ama ng pamilya Wei noong kabataan. Hindi siya natanggap hanggang siya ay isang binatilyo. Ang pamilyang Wei ay hindi kailanman nakita ng sinuman, at maging ang karakter nito ay hindi kwalipikadong gamitin ito. Tila si Liang Wei ay lumaki sa ganitong kapaligiran, at ito rin ay sapat na miserable. Biglang nagtanong si Fredman ng may pagtataka. Siya nga pala, Kuya Wei, ganyan ang matandang guru mo, hindi ordinaryo ang kakayahan niya sa lugar na iyon. Mayroon bang magandang gamot? Tumango si Robert Way at nakangiting sinabi, huwag mong sabihin, may recipe talaga na hindi sinasadyang nakalabas si Old Master noong bata pa siya. Nakapagpalakas ito ng muscles at nagpapalusog sa bato. At lubos na nagpapabuti sa kakayahan ng mga lalaki sa lugar na iyon. Talaga, nagulat na sabi ni Fredman, Brother, nandoon pa ba ang recipe na ito ngayon? Sinabi ni Robert Way, paano mo sasabihin ang recipe na ito? Noong bata pa ako, kinain ito ng aking ama sa loob ng dalawampu hanggang tatlumpung taon. Ito ay talagang kapaki-pakinabang.
Noong nag-iipon daw ng gamot ang matanda sa Timog Kanluran, nakipaglaban siya ng isang dosenang beses sa isang gabi at binigyan niya siya ng palayaw na Wei Jia fourteen. Sa pagsasalita tungkol dito, bumuntong hininga si Robert Way at sinabi, ngunit itong Race Eta, gusto kong inumin ito para sa mass production, at pinag-aralan ito ng mga pharmacokinetics at nalaman na ang bagay na ito ay may malakas na toxicity sa atay at nephrotoxicity. Kaya tingnan mo ang aking old master. Sa kanyang early sixties, halos maubos ang atay at kidney niya, at sinabi ng doktor na kung siya ay mabubuhay ng dalawa o tatlong taon ng higit pa, kailangan niyang pumunta sa kanluran upang magulat kay Buddha.